Yun o, musta kayong lahat mga kabantay? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Yun o, at uh, day off natin ngayon. At uh, lakad-lakad tayo dito sa gilid-gilid. Ikot-ikot tayo dito, magtinda tayo ng ano. Magtinda tayo ng danggit. Tinda tayo ng ano dito, ice candy. Ice candy matigas. Balot! Eri balot! Nakakamiss yung araw nung mga elementary life pa. Nagbebenta tayo ng ice candy, balot. Ah, uh, namimitas tayo ng mga bayabas sa bakuran para ipagbili sa school. Para may uh, pambili ng lapis sa kapapel nung araw. Buhay. Kaya magbebenta tayo ng mga nyog-nyog dyan sa tabi-tabi para may pambili tayo ng project. Ganon yung survive nung araw. Nakakamiss yung kabataan pa natin. Shout out yan sa mga kapwa ko O F W sa man dako ng mundo. Mabuhay kayong lahat. Mga kababayan nating Pinoy dyan. Ang oras dito ay alas otso beinte ng umaga. Pauwi na tayo sa ating tinutuluyan. Dito pa rin tayo. Back to desierto na. Ang bilis ng araw. Lapit na, Pasko na naman. Ilang year na, dekada na pala. Dekada na tayo hindi nakakauwi. Mahigit isang dekada na. Hindi nakakapagpasko. Pinas. Tiis-tiis talaga, sakripisyo para sa magandang kinabukasan. Okay mga kabantay, ingat kayong lahat dyan. God bless sa inyong lahat. Salute.